Dionela, Gloc nine at Mayonnaise tampok sa Rizal Music Fest ng ikalabindalawang pagdiriwang ng Palay Festival. Dose-dosenang kasiyahan ang inaabangan ngayong linggo sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija sa pagdiriwang ng ikalabindalawang Palay Festival kung saan tampok ang mga bigating O P M artists na sina Dionela, Gloc nine at ang alternative rock band na Mayonnaise sa gaganaping Rizal Music Fest sa gabi ng April twenty-seven. Opisyal naman na sinimulan kahapon, April twenty-four, ang ikalabindalawang Palay Festival ng bayan ng Rizal, Nueva Ecija na may temang Puso at Galing, Dose-Dosena ang Saya. Binuksan ang pagdiriwang sa pamamagitan ng Interfaith Thanksgiving dakong alas singko ng hapon, kasunod ang mga pampasiglang events tulad ng Tawag ng Tanghalan, Hot Mammas at Mega Dance Craze na ginanap bandang alas siyete trenta ng gabi. Ngayong araw, April twenty-five, inaasahang mas magiging masigla ang Rizal Street Party na tampok ang kilalang O P M band na Orange and Lemons. Samantala, sa gabi ng April twenty-six, tiyak na maghahatid naman ng saya ang Rizal People's Night kasama sina Petite, Negi, Maui Taylor at ang all-female rock group na Roach Band. Ang Palay Festival ay taunang selebrasyon ng kasipagan, sining at kultura ng mga Rizaleño. Sa taong ito, pinalawak ang pinasigla ang mga aktibidad upang maipakita ang tunay na puso at galing ng bawat isa. Mula sa himpilan ng T V forty-eight, ako po si Jezreen Maris Moises, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.